Hello, good morning. Today is September seventeenth, twenty twenty-three, Sunday. Ah, mabilisan lang ito, no? Hindi na ako magre-recap sa kagahapon, pero yung kagahapon, ah, magpapatunay nito na tumama tayo is ang ano, ah, pwede ninyong i-recap, no? Yung mga pasyor ko, zero eight ako. So isa doon na ano, lumabas yung pasyor ko at saka yung, yung ano, yung pairing ko. So hindi na ako magre-recap dahil ano na, anong oras na. Ah, ito na lang maano ko. Ah, sa ngayon, ang ano ko naman ngayon sa September seventeenth, twenty twenty-three, ito, sure ko sa nine and three. So, ang pairing ko naman yan is nine five, nine one, nine four, nine six, three five, three one, three four, three six. So, hindi na ako magsisircle dito, no? Pakihanap lang dito itong mga pairing na ito. Kagaya nitong nine five. Ito, four nine five. Ayan. So, nine one. Ayan, nine one three. Ayan. Dahil kasi nagmi-mislook ako eh. Hindi ko na anuhan eh. Basta itong mga pairing na ito, nandito yan. So, kalamitan ang lumalabas nandito. Siguro ang makakapag-witness nito yung mga nagmo-monitor sa vlog ko. So, hindi na ako maglalagay ng circle. Pakihanap lang dito. Alin dito? Basta nandito ito. Itong nine five, nine one, nine four, nine six, three five, three one, three four, three six. Nandito lang ito. Okay? So, ngayon, uh, kung nagustuhan ninyo itong vlog ko, uh, paki-share and like and subscribe. Pindot, pag nag-subscribe, pindutin lang yung ano, notification bell. I-pindutin yung all para may araw-araw kayo na ano. Oh guys, uh, shout out pala sa mga viewers ko at saka mga subscriber ko. Salamat sa pagtitiwala ninyo sa akin sa araw-araw na ibinibigay kong saya. Ah, Sa ngayon, uh, malapit na tayo mag one K sa mga subscribers. Please patulong naman ako at saka wag nyong uh, hinihingi ko, wag nyong i-forward forward lang. Kung ilan minuto ito, please tapusin nyo. Okay? Uh, wag nyo nang anuhin. Plus ano, uh, kung may papasok man na ano na advertise, wag nyong i-skip, please lang, dahil yun ang pang-araw-araw ko, yun ang hanap buhay ko. So hindi na ako magtatagal ngayon. Uh, good luck ngayong happy Sunday. So uh, hinihingi ko lang, no, paki-share lang sa mga kaibigan ninyo para uh, umabot ako ng one K. Ito, sure ako dito sa pairing na ito na may lalabas ito. Nandito. Kung wala man, wala kayong nagustuhan dito, ibabalik ko. Pag wala kayong nagustuhan pero gusto ninyo itong pairing, tayaan ninyo. Minsan kasi naglalagay ako dito. Pero ngayon medyo ano na ang oras eh. So basta ito. Pero sure ako dito. Ito yung monthly ko na may lalabas dito. Okay? Hindi na ako magtatagal. Magandang umaga o happy Sunday sa inyo lahat.